Magandang araw mga kauragon! Tara, samahan niyo ako. Isishare ko sa inyo ang masarap na recipe ng sinigang na baka na hindi niyo pa natitikman sa tanang buhay niyo. Char! Ano bang gusto niyo sa sinigang? Yung sobrang asim ang sabaw at dagdagan mo pa ng lahat ng gulay sa bahay kubo? OA, walang ganon. Tapos partneran mo pa ng patis na may lemon at maraming sili. Wow, ang sarap mga kauragon. O siya, bago pa kayo matakam dyan, ipapakita ko muna sa inyo ang lahat ng gulay na gagamitin natin sa sinigang. Hindi lahat ng gulay sa bahay kubo, ha? Walang ganon. At dahil naipakita ko na sa inyo ang ating mga gulay na gagamitin at ang ating mga pampaasim, ay sa kabilang banda naman ay atin ang ipapalambutin ang ating karneng baka. Ganito ang binili ko na baka, mga kauragon. Gusto ko siya yung may laman at medyo may taba-taba. Ayan, palalambutin lang natin siya. Lalagyan na natin ng mga pampaalis ng lansa ng karne, o di ba? At siyempre tatanggalin din natin tong mga dumi-dumi na to sa ibabaw ng ating nilalaga. At habang hinihintay nga nating lumambot ang ating karne, ay mag-uumpisa na tayo dito maghimay ng ating mga gulay at maghiwa ng mga dapat hiwain mga kauragon para naka-ready na sa ating susunod na episode. Ay, hindi pala episode, susunod na gagawin, ganon. Kita niyo naman mga gulay natin, fresh na fresh, parang yung nagluluto lang. Char. At ayan, mukhang malambot na ang ating karneng baka. Ayan, mag-uumpisa na tayong maggisa dito mga kauragon. Siyempre, igigisa natin ano pa ba ang ating mga sibuyas, bawang at kamatis. At kapag nadurog na yung kamatis dahil sobrang luto na o ganon. Ayan, ilalagay na natin yung karne ng baka. Igigisa natin siya at titimplahan natin ng pamintang durog, magic sarap at patis para malasa na yung ating karne bago natin siya sabawan. Ayan. Siyempre, yung sabaw na ginamit natin dyan ay yung kanyang pinaglagaan kanina at nagdagdag lang tayo ng konting sabaw din para medyo madami-dami yung sabaw natin para masarap ang higop, diba? Siyempre, ayan, durog-durugin natin yung gabi na nilagay ko kanina dahil masarap yan nagpapalapot sa sabaw ng ating sinigang. At ayan, ilalagay na natin yung mga gulay, mga kauragon. Siyempre, unahin natin simula sa matigas hanggang sa madadali lang lutuin. Ayan, inuna natin na itong sitaw, talong at okra. At syempre, lalagyan na natin siya ng pampaasim. Isang buong sachet na pampaasim ang nilagay ko dyan mga kauragon dahil gustong gusto ko talaga is maasim ang sabaw ng sinigang.
Ayan, pagkatapos natin ilagay yung powder at konting halo-halo lang hanggang sa matunaw yung powder ng ating nilagay, ay saka na natin ilalagay itong pinakapinali nating gulay ay ang kangkong dahil madali lang siya maluto, kaya huling-huli natin siya inilalagay, o diba? At kung nanonood ka pa rin hanggang sa dulo ng videong ito, mga kauragon, maraming maraming salamat po sa inyong suporta, sa pag-follow nyo sa aking page. Napaka laking tulong po sa akin yon. Thank you so much mga kauragon. At ayan, ready na ang ating sinigang mga kauragon. Diba? Ang sarap! Partneran mo pa ng patis na may lemon at madaming sili. Talagang mapaparami ka ng kain. O, yummy! Thank you for watching mga kauragon. Hanggang sa susunod na aking lutong bahay serye. Maraming salamat po sa inyong lahat. Hanggang sa muli. Bye!